So hello po mga Kalingap, welcome back po sa aking YouTube channel, Kalingap Dan. So nandito po tayo sa aking segment ng pag-i-interview po sa mga Kalingap partners para po mas makilala niyo po sila. At nandito po kasama natin si Redzane.
Ayan, ako po si Redzane Vlogs, ayan, Kalingap Partners.
So Kuya Redzane, ano ba ang buong pangalan mo?
Ang buong pangalan ko talaga is Rolando Concepcion. So, nakuha yung Redzane is sa palayo ko na red, tapos yung Zane naman is sa anak ko.
Okay, and
Kaya naging Redzane.
ah, okay. So Redzane ang naging YouTube channel mo dahil sa palayo mo at sa anak mo.
Oo. Oo.
Ilan taon na, Kuya Red?
35.
35 na. Tapos, ngayon, ikaw po ba ay single or may pamilya na?
Married, oo. May pamilya.
Married na. Okay.
Nandito sila.
Nandito ang pamilya mo sa Daet.
Oo, nandito sa Daet.
Ah, saan sila nakatira?
Dito lang sa malapit kila Kalingap. Paglagpas mo ng D-House, unahan ng kanto doon, nandun.
So, dito kayo nakatira.
Oo.
Pero taga saan ka talaga, Kuya Red?
Dito lang din sa Bicol, taga Bicol lang.
Ah, okay. So, hindi ka galing ibang probinsya.
Ang kinalakihan ko talaga dito sa Bicol. Then pag-asawa ko since 2011, lumipat kami ng Bulacan. So doon ako nagtrabaho talaga.
Sa Bulacan. Ano ba naging trabaho mo sa Bulacan?
Nag-start ako bilang ano eh, bilang, yung tawag yan, sa factory worker.
Mm.
Anong tawag yan? Warehouseman, and then paunti-unting naman na umaangat hanggang sa naging ano, purchaser.
Okay. Doon sa factory na yon.
Oo.
So, na-promote ka na po, promote.
Oo, na-promote habang
Okay. So, gaano katagal naman ang pagpasok mo doon bilang isang trabahador?
almost siguro mga 9 years.
9 years ka doon.
9 years ako doon.
Okay.
Walang alisan simula anong pumasok hanggang sa pag-alis ko para maging vlogger, andun hanggang.
Ah, so yun yung huli mong trabaho.
Oo.
So, kamusta naman pa ang hanap buhay mo doon? I mean, kamusta ang naging buhay mo bilang isang empleyado?
Is ano, okay naman, sapat, pero minsan kulang. Sapat na kulang kasi syempre yung kita namin sa pagiging factory worker is hindi naman talaga ano, parang fix lang, walang ano, walang, oo, hanggang doon lang talaga.
Fix lang. So, kahit anong sipag mo, isa lang yung sa... Hanggang doon lang talaga.
Hanggang doon lang, kahit anong sipag mo, magtrabaho ka ng 7 days weekly, wala, hanggang doon lang talaga.
Doon lang ang sahod. Pero may OT.
Minsan wala.
Minsan wala.
Oo.
So, ilan po ba ang anak nyo, Kuya Red?
Bali ano, bali apat.
Apat.
2 boys, 2 girls.
Grabe. So, kamusta po ang mga anak nyo ngayon? Lahat po ba sila nandito?
Ano, oo, yung dalawang dalaga ko kasi, ano siya, high school na. 15 tsaka 13.
Hmm.
So, ang bunso kong, ano, ang panganay kong lalaki is 3 years old tsaka 2 years old.
Okay. Ah, so mga bata pa.
Oo. Pero yung dalawa kasing babae, so malayo yung pagitan nila, almost 10 years.
Kaya akala ko hindi na ako magkakaanak. Naghabol lang ako ng isa, kaso dalawang lalaki naman yung binigay sa akin, sa blessing.
Blessings yan.
Oo.
Grabe. So nag-aaral po yung mga anak niyo dito sa Daet.
Oo, yung dalawang babae dito sa Daet.
Okay. Tapos yung dalawang bunso naman ay nandito din.
Oo, nandito lang din.
So ano po ba, gano'n na kayo katagal nandito sa Daet?
Almost mag, ano na, ako, totally mag 2 years na.
2 years na.
Pero sila, mag, ano na, mag 1 year na sa December.
Mag 1 year. So
Oo, kasi December sila lumipat dito eh.
ano po ang naging reaksyon ng pamilya mo or ng misis mo na dito na kayo nanirahan sa Daet?
Ano naman, supportive naman, gusto naman nila kasi doon sa Bulacan, ang lugar kasi namin doon is binabaha talaga. So ayaw na naman din namin bumalik doon kasi syempre ang mga bata halos buwan-buwan nagkakasakit doon ay kasi baha.
Mm,
Sa Bulacan naman eh, ang baha doon eh, kahit tumulo lang yung tubig eh, baha na sa amin.
talagang bahain.
No.
So maganda rin na lumipat na po kayo dito.
Oh, mas maganda kung maganda yung opportunity talaga dito. Dito na talaga kami titira. O sa Bicol.
Okay.
Kung hindi.
So dito na talaga kayo panghabang buhay.
Oo. Oo.
For good na.
For good na dito.
Okay. So Kuya Red, ano po ba ang background mo? Ano po ba ang natapos nyo sa iyong edukasyon?
Kaso sa akin na nag-aral ako ng automotive, pero kaso one ano lang, one sem di ko na tinapos.
TESDA.
Hindi, ano siya, ano talaga, oo, course talaga.
Ah, talagang automotive na course talaga siya.
Pero di ko siya natapos, which is ano, di na kaya ng nanay ko kasi ang bumuhay lang sa amin yung nanay ko lang talaga.
Okay.
Since namatay yung tatay ko, 2 years old lang ako, namatay, eh, hindi na ano. So kinapang lang talaga kami ng magulang namin para sa nanay namin para makapag-aral ng high school, kahit high school lang okay naman.
Okay. Ilan po ba kayo magkakapatid, Kuya Red?
Pagkakaalam ko ano, 7.
Pito kayo.
<laughs> Oo.
Pagkakaalam mo, bakit di ka sure?
<laughs> Di sure kasi yung iba kasi yung isang kapatid ko is pinaampon yun. So parang walo kaya, wala, kumbaga walo kami.
Ah. So pinaampon siya dahil kahirapan din talaga.
Oo. Sa kahirapan na hindi kayang alagaan kasi yung parang sinundan ko siya.
Mm.
Na sinundan ko siya, pinaampon siya kasi kala wala nang ano, kasi namatay ako 2 years old na yung tatay ko, di ba? Pinaampon kasi hindi na kaya.
Grabe.
Doon kasi nagkasakit yung tatay ko yung time na nilabas yung sinundan ko. Doon talaga siya na. Pero na ano pa, naiwanan pa ako 2 years old. Yeah.
Pang ilan ka ba, Kuya Red, sa inyo?
Bunso ako, bunso.
Bunso ka.
Oo.
Okay. So, kamusta mga kapatid niyo po ngayon? Anong sitwasyon nila?
Mahirap din. Minsan nung malakas yung channel ko, yung nakakapagbigay ako, doon lang sa dalawang babae kasi yung iba namang lalaki medyo okay naman. Yung mga babae lang kasi yun yung parang sobrang hirap.
So, may kanya-kanya na silang pamilya.
Oo.
Eh, si ano po, ang nanay niyo, kamusta naman po ngayon?
Ay, namatay siya 2018 o 19 bago mag-pandemic.
Ah. So, matagal-tagal na rin po pala.
Oo, matagal.
So, wala na po kayo parang magulang ngayon.
Wala na.
Kayo-kayo na lang talaga
Kami-kami na lang talaga.
pamilya ng mga kapatid mo.
Oo.
So, Kuya Red, paano ba nagsimula ang pagiging kalingap mo? Saan mo nalaman or nakilala si Kuya Bal?
Si Kuya Bal, napapanood ko lang siya isa sa Facebook. Facebook lang dati.
Mm.
Nasa ano ako, pag galing ko ng trabaho, pag uwi ko ng bahay. Facebook kasi yun yung uso ay Facebook, manunood ako ng ano, nakita ko yung kay Lola Damiana. Doon ko siya na ano, sabi ko parang bitin, nabibitin ako sa istorya kasi ang ganda ng ano ni Lola Damiana noon. At sinanap ko siya sa page sa YouTube.
Okay.
O doon ko na subaybayan si Kuya, tapos pag nagla-live, pumapasok ako. Ayan, tapos yung sabi niya, yung unang gabi na nag-announce siya na magkakaroon ng Kalingap Partners. Ayan.
Naisipan mo sumali.
Oh, wala akong channel nun. Wala pa akong <laughs> channel.
Pero nung napapanood mo siya, naiisip mo na ba na gusto mo maging charity vlogger?
Oo, maging charity vlogger. Naano ako doon, na inspire talaga ako doon sa ginagawa ni Kuya Bal, lalo na sa mga tinutulungan niya. Kasagsagan na yung kay Lola Damiana.
Mm.
So parang, ay gusto ko to, gusto ko.
Gusto mo nun, nung ginagawa niya. So ano ba ang nag-push sa'yo na pumunta dito sa Daet? Nasaan na kanya? Ah, nandito ka na rin nun sa Bicol.
Wala, nasa Bulacan ako.
Ah, nasa Bulacan ka na niyan. Ah, okay. So nung napapanood mo siya, si Kuya Bal.
Oo, nag-aaral ako ng, ay nag-aaral, nagtatrabaho ako ng ano, ng drivers noon. Nagda-drive ba ako kasi ako yung namimili ng mga kailangan sa kumpanya tulad ng mga nasisirang mga gamit.
Mm. Okay.
Kasi simula sa pagiging ano, warehouseman hanggang sa naiangat ako bilang ano,
So parang pinakaumpisa ng posisyon hanggang sa umangat ka na umangat.
oo, oo, pinakaumpisang posisyon hanggang sa umangat. Ayan. Maganda kasi ano naman.
So, magandang performance mo, no?
Oo, maganda.
Kasi napopromote ka
Oo, yung dati na ayoko na umabsent sa trabaho, ayoko nang nalilate.
talaga. So talagang ano, masipag ka para sa pamilya mo.
Oo, para sa pamilya.
Para sa pamilya mo.
Ginagawa ko yun para sa pamilya.
So ano ba ang naging dahilan ng pag-resign mo doon, Kuya Red?
Parang naging ano na ako, naging hindi na ako masaya sa <laughs> ginagawa ko doon.
Mm, okay, so
Parang nagsawa ako sa ganong buhay, araw-araw na punta doon. Ay, ganun parang ano, parang hinanap ko naman yung ibang ano.
sa 9 na taon, parang ano, sa 9 na taon, parang bigla mo lang naisip na hindi ka na masaya, parang naisip mo na na mag-resign na lang.
Oo. Mag-iba, oo, mag-iba sa'yo.
Pero anong plano mo no, nung bago ka mag-resign, may naisip ka ba na susunod na papasukan?
Ito na nga, itong pagiging charity vlogger.
Ah, yun na yun. So bago ka mag-resign, napapanood mo na si Kuya Bal.
Oo, napapanood ko na yun.
Tapos naisip mo na maging charity.
Oo.
Pero alam mo ba ang mga Ginagawa ng isang charity vlogger bago hindi mo ba alam?
Hindi pa dati, hindi pa ano.
So ano ba naisip mo nung napanood mo si Kuya Val? Feeling mo may mga na-sponsor or may pinanggagalingan yung mga binibigay niya?
Oo, parang hindi ko din, wala akong idea.
Hindi mo naisip. So anong idea mo nun?
Sabi ni Kuya kasi, pumunta kayo ng Daet, mag-vlog kayo dito, tuturuan ko kayo kung paano yung gagawin. So kami naman, so ako naman naisip ko parang mas masarap siguro ganong sitwasyon na matuto muna bago talaga sumabak. Kaya naisip namin, pumunta kami dito is 1 week. Tapos pagpunta namin dito, balik kami ng Manila.
Bulacan.
Tapos yun na, nung mag-November yata, nag-for good na ako para maging charity vlogger.
Charity vlogger. Sino unang kasama mo nung pumunta rito? Ang asawa niyo po?
Sila Juan.
Ah, sabay-sabay kayo.
Oh, lima kami yata, no? Pito.
Pero hindi pa kayo magkakakilala nun.
Hindi pa, hindi pa.
So, dito na kayo Ah, okay.
Parang dito na lang kami nagkakakilala.
Ano naman naging reaction ng misis mo na nag-resign ka tapos gusto mo maging isang vlogger?
Wala man, ano, supportive naman siya. Wala man siyang naging bad comment. Basta sinuportahan niya lang. Okay, kung saan ka masaya kasi na parang natatamad na talaga akong pumasok sa trabaho. <laughs> Lalo-lalo na nung nagkaroon ng pandemic, di ba?
So, ano naman? Oo. Nawalan din ba kayo ng pasok na nung nag-pandemic?
Hindi man, ano lang, tuloy-tuloy.
Hindi naman. Tuloy-tuloy pa din.
Kasi foods naman yung ginagawa namin.
Ah, okay. Pero sadyang napagod ka na.
So, pagod na ako kasi trabaho to. Parang yun lang din talaga yung kita namin. Wala man pinagbago, walang ano.
So, nung naisipan mo na, or nung nakarating ka na dito sa kila Kuya Val, so anong naging simula ng iyong career bilang isang YouTuber?
Sa una maganda, pero habang tumatagal pala, napag-isip ko na hindi pala pwede na ako lang yung mag-isang gagawa sa sarili ko. Kasi di ba na ano mo naman na ako lang talaga mag-isa na parang focus na, yung parang ako lang naghahanap ng tulong, nag-scout, wala akong sinasamahang ibang parang tulad dito na may grupo, di ba?
Nag-scout. May grupo. Pero dati solo ka lang.
Solo lang.
Ano, may service ka na po nun?
Motor.
Nakamotor ka na rin.
Oo. Kasi parang gusto kong ipatunayan sa sarili ko na kaya ko ata siguro, ata na maging maayos yung buhay ko na sariling sikap ko lang na hindi ako umaasa sa iba. Pero mali, magkamali pala. Kaya parang lumapit ako kay Kalingap Rab na, Kalingap Rab, baka pwedeng isama ako sa, ay, hindi siya nagdalawang isip na hindi ano ko.
So nahirapan ka mag-isa.
Oo, grabe.
Yeah. Saan ka po ba nahirapan? Sa views or isa na yung sa views?
Sa views. Sa views, sa...
Nahirapan nung nag-iisa ka.
Oo, dun.
Eh, paano naman ang, syempre, ang revenue mo? Saan mo kinukuha ang mga panggastos mo muna sa sarili mo, sa pamilya mo?
Dati kasi yung Facebook page ko is okay naman siya. May kita naman. Pero nagkaroon kasi ng problema eh. Yung ano, yung Nagkaroon ng violation.
Nagka violation ng Facebook page mo.
Oo. Kaya napilitan akong wag munang mag-charity. So napag-isip ko na sumama-sama muna kay dito, kay Kalingap Rab, o kay Kuya Bal, para at least may pang-upload ako kahit wala akong pang-charity.
Okay.
So nag-iipon lang naman, nag-iipon para kung sakaling next month or ano, December, makapag-scout na ulit.
So nag-ano ka ng pondo para...
Pondo lang. Yun lang talagang problema ko, pondo.
Okay. So, ang focus mo pa rin talaga is mag-charity.
Oo, hindi man nawawala yun.
Okay.
Pero ngayon talaga wala, as in wala. Ang sahod ko lang sa YouTube ko is pang ano lang, pang sarili, pang pamilya.
Pang sarili, pang pamilya.
Minsan kulang pa.
So, paano yung ginagawa mo niyan nung mga panahon na wala kang sinasahod? Anong ginagawa mo para sa pamilya mo? Paano ka nagpo-provide?
Yung iba kasi, yung sahod ko, pero pinagkakasya lang namin.
Parang budget-budget na lang talaga.
Budget-budget lang talaga. Minsan noodles lang, mga ganun.
Mm-mm.
Basta maka-survive ka lang sa loob ng isang buwan. Tapos may mga sponsors naman na nagbibigay.
Okay.
Like kay Ate OFW Angel, kay Manang Florence, kay Manang Carol, mga ganun.
May mga tumutulong pa rin sa'yo.
Oo.
Ayan.
Yung bahay ko, sponsor man talaga yun kay Manang.
Okay. Mabuti naman at may mga mabubuting tao pa rin na tumutulong at sumusuporta sa'yo, na?
Ay, oo. Mm.
So, hindi mo ba naisip na parang mag-iba na lang, bumalik sa trabaho, na normal na sahod, na fix naman, hindi ka ba na...
Minsan, minsan naisip ko yun.
Okay.
Minsan naisip ko na, ay, parang wala na akong ano sa pagiging vlogger, parang wala nang kikitain. So parang naisip ko talaga noon na bumalik na lang. Ang mahirap naman kasi, dito na nag-aaral yung mga bata.
Oo.
Hindi na ako makabalik ng Bulacan para doon magtrabaho. Maghihiwalay na naman kami.
Tama.
Dito na naman parang baliktad yung mangyayari. Dati ako yung nandito, sila nasa Bulacan. Parang magbabaliktad na naman. Parang doon na naman ako, dito naman sila.
Oo.
Parang, oo.
Kasi meron naman yung palipat-lipat kayo, pati mga anak mo mahihirapan din.
Mahirapan, sobrang mahirapan.
Mag-a-adjust na naman.
Oo, mag-a-adjust.
So, ang balak mo balikan dapat yung dati mong trabaho, naisip mo yun na bumalik sa dati mo.
Ay, oo. Kasi ano naman, in good naman ako doon nung umalis.
Ah, okay. So, pwede kang bumalik.
Pwedeng bumalik. As in, ano, kahit anong oras, basta may bakante na ano. Kahit naman anong trabaho, kasi lahat naman sa kumpanya namin, alam ko na eh. Kasi nagsimula ako sa pinakabababa.
So, lahat ng trabaho doon is napagdaanan mo.
Oo.
So, buti na ano yung nag-push sa'yo or parang dahilan na nag-stay ka, nandito ka pa rin sa Kalingap.
Mga, ano lang, yung mga sponsor ko na sabi, magdikit ka na sa mga kailangan ano, like kay Rab, di ba? So ngayon medyo okay-okay naman, mag-views naman kahit papano, no?
So, umaangat naman, nabubuhay ulit ang iyong channel.
Umaangat naman, nabubuhay ulit, na hindi naman tayo na ano naman, nawawala ng loob. Sa ano, nawawala ng pag-asa.
Pag-asa.
Ayan.
So, nasa puso mo talaga ang pagiging charity, kaya isa din yung sa ayaw mong umalis dito.
Ay, oo. Oo.
Mas masarap kasing tumulong kasi ikaw yung tinutulungan eh.
Ay, oo, tama. Masarap sa pakiramdam, di ba, na ikaw ay nakakapag-abot ng tulong, hindi man malaki, pero nasa puso.
Oo, kaysa, oo. Basta yung kaya lang, huwag nating pilitin na hindi natin kaya.
Tama, yung maaabot lang ng ating kaya.
Oo.
So, ano na ba ang mga achievements mo, Kuya Redzane, sa iyong YouTube channel, sa iyong narating dito sa pagiging vlogger? Ano na ba yon?
Ay, so sa akin parang konti pa lang.
Ano-ano yon?
Like kay Tia Teresita, yung kay Kuya Dexter.
Mm-mm.
Marami, pero hindi pa tulad sa iba na marami. Wala man akong pabahay kasi wala man sponsor na sa pabahay, di ba?
Mm-mm.
Kaya mahirap kasi yung magpabahay ka. Hindi biro.
Hindi talaga biro yun.
Hindi biro. Ilang daang libong piso yung kailangan mong gastusin dyan.
Pero hindi naman gan, kahit galaki yung maibigay natin tulong, is achievement na din yun na makapag-abot tayo ng tulong, di ba, sa mga nahahanap natin na mga sobrang hirap ng buhay, di ba?
Ay, oo, marami na rin. Oo. Oo.
Parang isang achievement yung makita mo silang masaya, nabigyan mo ng konting pag-asa sa buhay.
Yung mabago mo yung buhay ng isang tao, napakalaking achievement na natin yun, di ba?
Tama. Masaya. Masarap sa pakiramdam yun.
Oo.
So, ano pa ba ang nilolook forward mo ngayon, Kuya Redzane, sa iyong YouTube career? Ano pa ba gusto mong marating balang araw? Gusto mo ba makapagpabahay din?
Kung may pagkakataon, pero isa din yun sa pangarap ko, yung makapagpatayo ng kahit mga maliit na bahay.
Isa din yan.
Pero andyan naman sila Kuya Bal, sila Kalingap Rab. Diyan muna natin i-focus yung kanilang
Na, so, kung may mahanap ka man na matutulong, ilalapit mo sa kanila.
ilalapit. Kasi kung kaya ko naman, bakit naman hindi? Pero kahit kaya ko, ilalapit ko pa rin sa kanila.
Tama. Kasi sila din talaga ang parang, di ba, katulad namin, may nang-scout, pag may chance na karapat dapat talaga, ilalapit natin para mas maraming tulong ang dumating.
Hmm. Oo. Mas marami.
Okay. So ngayon, Kuya Redzane, ano na, bilang isang kalingap, ano yung mga nagbago sa iyong buhay?
Ay, maraming nagbago.
Ano yung mga nangyari sa'yo?
Maraming maraming nagbago, maraming maraming ups and down na dumating sa buhay. No?
So, kung bibilangin mo ang mga ups sa downs, anong ang lamang?
Mas na lamang yung down.
Mas lamang ang down.
Oo, hindi pa masyado umaangat. Hindi, bihira, bihira. Minsan lang yung ano.
So, nahirapan ka ba bilang isang vlogger? Nahirap ba?
Mahirap na masaya kasi.
Nahirap na masaya.
Oh, di ba?
Lahat naman mahirap, di ba?
Oh, walang madali. Sobrang hirap lalo na pag yun nga nagdumadaan ka sa sitwasyon na tulad sa amin na wala man mga views. Yun talaga yung paghihinaan ka ng loob eh.
Tama. Tapos parang feeling mo minsan pag nag-charity ka, feeling mo wala naman din nanonood.
Oo.
Parang isa rin yung sa parang nakapagpa-down, no?
Oo.
Kasi naramdaman ko din yan. Pero tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang.
Minsan nga, naranasan ko walang mai upload sa loob ng isang araw kasi wala kang pang-charity ay, di ba?
Kailangan mo ng budget, no?
Kailangan mo ng, pag mag-scout ka, hindi mo naman pwedeng Himasin mo lang yung ano, titigan mo lang yung interview lang.
Interview lang.
Madaming basher na gano'n, ano?
<laughs> Na sasabihin na in-interview mo pero wala ka naman binigay.
Wala ka namang binigay.
Tama.
Pinagkakitaan mo lang yung isang tao. Pero gano'n talaga, may mga basher mga.
Ano pala ang mga nagiging ano mo, reaction mo sa yung mga bashers pag may mga negative comments sa'yo?
Ay, hindi ko na pinapansin yun.
Hinahayaan mo na lang.
Wala akong pinapatulang mga basher ay.
Tama. Ano naman ang mga sinasabi ng iyong anak or asawa na ganitong sitwasyon ng iyong YouTube channel?
Hindi ako.
Hindi ka naman nila parang sinasabi na maghanap na lang ng stable na trabaho para may pangsustento sa pamilya? Hindi naman.
Hindi naman.
So, suporta pa din sila sa'yo.
Ang suporta pa rin, ang gusto niya lang is parang tinutulak niya ako na makisama sa mga vlogger. Kung hindi mo napapansin, tagal na ako nawala, no?
Nawala ka nga ng mga ilang buwan din, no?
Oo.
Pero close mo naman ng mga iba't ibang partners.
Lahat, halos naman lahat.
Close mo naman.
May mga iba lang kasi na kailangan nating pakisamahan or may yung iba naman kailangan nating iwasan.
Pakisamahan.
Di ba? May mga ganun din tayo mga Kalingap partners na pwedeng, kung sino yung pwede nating pakisamahan, kung pwedeng hindi.
Okay. So, nilulugar mo lang.
O, nilulugar ko lang. Hindi naman ako yung ano, yung parang walang pakialam.
Oo.
Yung pag yung good vibes naman, parang magkakasama, magkakakilala.
Okay. So, sa'yo Kuya Redzane, kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon dito sa pagiging charity vlogger mo, ano yun? Ano yung pinakamatagal mo nang pinagdadasal na gusto mong maibigay sa'yo?
Simple lang, magkaroon ng mga, yun naman yung hiling natin, di ba? Yung magkaroon ng sariling bahay, di ba?
Ano yun? Sarili niyong bahay ng pamilya mo.
Sariling, oo. Kasi kung gantong, ako nga, magpapabahay ako eh, ako wala naman akong sariling bahay. Parang pangit naman ano.
<laughs> Parang sarili mo di mo mabigyan ng bahay, di ba?
Kung una, oo, dapat unahin natin yung sarili natin bago yung iba.
Tapos, tama.
Sa pabahay, ah, kasi mahirap man na papabahay ako, wala akong sariling bahay.
Totoo naman sa pagiging practical, tama na unahin muna yung sarili.
Oo.
Lalo man pamilya ka, di ba? May mga anak ka din.
Unahin natin yung sarili bago yung iba. Di, joke.
<laughs> Hindi, ano naman dapat, balance lang.
<laughs> Di, tama.
Meron ka sa sarili mo at meron ka din na ibibigay.
Balance lang.
Parang bilang isang charity vlogger, di ba?
Oo.
Dapat gano'n.
Tama. Ano kasi, mas masarap kasing tumulong kung meron ka na.
Kung nandyan ka na yun, parang mararamdaman mo na din yung pakiramdam na meron ka na nito,
Oo. Oo. Mas mabilis kasing tumulong kung
kung meron ka maitutulong.
may tutulong. Kasi mahirap kasi mag ano ka, tumulong ka na, ikaw yun mismo kailangan mo din ng tulong.
Tama.
Kailangan mo munang i-build, bigyan mo ng pundasyon yung sarili mo.
Oo, kailangan natin munang palakasin yung channel bago tayo yung totaling tumulong ka talaga.
Tama. Gusto mo rin ba magkaroon ng solid na community na parang kahit anong upload mo, nandyan sila nanonood sa'yo?
Ay, oo naman.
Diba?
Lahat naman tayo ng mga charity, mga vlogger, yun yung may sarili tayong, oo.
Tama. Gusto natin nun, nang nandyan yung suporta nila. Ilan na ba ang subscribers mo, Kuya Red?
Ay, malapit na ako mag 50,000. Ako na lang yata ang naiiwan sa mga ano natin, ano?
Sa mga partners.
Oo.
Parang ikaw, parang kumbaga wala ka pa sa 100,000, no?
Oo, wala pa.
Pero gusto mo rin na marating ang 100,000 subscribers, no?
Oo naman, siyempre, siyempre. Lahat naman natin pinapangarap na umangat o isang malaking tulong talaga yun.
Isang achievement yan.
Siyempre, sa mga supporters natin dyan na hindi pa nakakilala sa akin, isa din akong ano, Kalinga Partners. Kasi bibihira, bibihira talaga ako nung makasama dito.
Po.
Siguro, ilang araw pa lang ako dito, mag 1 week pa lang yun.
One week pa lang. So, sa loob ng one week, kamusta? Natulungan ba na makilala ang channel mo kay Kalingap Rab?
Ay, oo, nadagdagan din ako ng mga almost 1,700, 1,700 na.
Agad-agad. Eh, yung views mo, umangat din naman.
Umangat din. Ayan. Maraming salamat sa mga nanonood.
Ano naman ang mga komento sa'yo ng mga nakakanood ng mga uploads mo na kasama kami, sila Kalingap Rab?
Ay, ano, matuwa sila dahil yan, sa wakas daw nakasama ako dito sa K-Boys, sa mga KRT Boys, kay Kalingap Rab. Yan. Natutuwa man sila.
Okay. So ngayon, Kuya Redzane, ano gusto mong ipagpasalamat or mensahe kay Kalingap Rab, kay Kuya Bal?
Ay, siyempre kay Kuya Bal muna tayo dahil siya naman talaga ang unang-unang nagtatag ng Kalingap.
Siyang nagtatag ng Kalingap.
Di ba? Kay Kalingap Rab, kay Ate Edna, sila yung mga ano, pundasyon, ano.
Tama.
Lahat naman tayo dito, ano, parang, oo.
Doon nagmula. Wala sila, wala tayo.
Kung wala tayo dito, di tayo magkakakilala kung wala sila.
<laughs> Tama. Walang Kalingap Dan, walang Redzane, wala lahat tayo dito kung wala talaga sila.
Oo, walang Redsail, wala lahat dito kung wala sila. Kaya sila yung mga ano, sila talaga ang dapat nating pasalamatan. Diba? Kaya,
Eh kay Kalingap Rab, sa yung pagsama dito, ano masasabi mo?
ay, grabe si Kalingap Rab. Lahat naman gusto niyang isama.
So, yung tulungan.
Gusto niyang tulungan talaga, as in lahat. Walang, kung ano nga, kung malaki lang yung sasakyan, sama natin, isalpak natin. Mukha na tayo mga ibos doon sa loob ng sasakyan, ano?
Talagang siksikan na eh, masama lang lahat eh.
<laughs> Masama lang lahat. Minsan talaga po, sobrang dami namin dito. Kaya di, oo.
As in, araw-araw, madami. Bukod sa amin, kasi kaming K-Boys, may mga schedule.
Oo.
Tapos kayo na sinabi niya sumama, di ba? Kaya nadadagdagan.
Oo.
Pero nababalance pa rin ni Kalingap Rab.
Kaya,
Nagagawa niya pa rin.
oo, kaya nga sabi ko kanina parang ayoko nang, parang sabi ko puno na tayo ah, parang ayoko nang paiwan muna ako kasi na ano na, parang sobra na.
Sobra-sobra na.
Eh, tinawag man ako ni Kuya, ni Kalingap Rab, sumama daw ako para yun. Salamat at Pinapriority niya talaga yung mga ano. Eh, lahat naman gusto niya talagang isama kaso sobrang maliit.
Sadyang hindi lang kasya sa sasakyan.
Oo. Pero kung malaki ay nako. Lahat talaga isasama niya, walang maiiwan.
So, ngayon Kuya Redzane is nagkakaroon ka na ng konting ipon sa iyong YouTube channel. Sa mga susunod na buwan, makakapag ano ka na, charity ka na.
Ay sa ngayon wala pa akong naiipon kasi noon wala man sahod.
Oo.
Ngayon, yung sasahurin ko, yun lang din panggastos ko ngayong buwan.
So, parang ano pa, ipon-ipon lang.
Ipon-ipon lang.
Pero yung pag-charity, nandyan talaga sa'yo na gusto mo talaga makatulong.
Ay, oo. O, kating-kati na akong mag-scout kasi ilang buwan na akong hindi nakapag-scout eh.
Okay.
Dati kasi, oo, nakakamiss, siyempre.
Nakakamiss din?
Dati kasi noon, halos araw-araw akong nag-scout. Araw-araw akong naghahanap ng matutulungan. Kaso nga lang, yung mga upload ko, wala man balik.
Walang balik.
Walang manunood.
Walang nanonood, no?
Oo, kaya mahirap din. Naubos din yung ipon ko noon. Mga ilang buwan.
So, naubos yung ipon mo sa pag-charity, tapos hindi rin naman bumabalik sa pamamagitan ng views, di ba?
Oo. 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 Yun talaga ang ano, importante yung kasi kung tutulong ka tapos wala man babalik, mawawalan talaga, mauubos.
Mawawalan ka, mauubos.
Kaya ganun yung nangyari sa akin, kaya kumbaga naubos yung pinag-ipunan, dati na nagkakaroon tayo ng sahod. Halos naman lahat naubos talaga.
So, gusto mo dumating ang iyong break na talagang, kaya nga.
Uy, oo, tagal ko nang inaantay yun ay. Minsan naiinip na nga din ako. Ah.
So, hindi mo naman naiisip pa na talagang i-let go na ang pagiging kalingap.
Hindi pa naman. Andito pa naman sa mga kalingap partners, may pag-asa pa tayo.
May pag-asa pa. Umaasa pa din. Tama, tama.
Mapasa-asa pa tayo.
So, ayun mga kalingap, si Redzane po ay na-interview po natin ngayon. Ngayon lang ulit. Ngayon ko lang na-interview si Redzane, no?
Oo, ngayon lang, ngayon lang.
So, sana po ay makatulong din to sa kanyang channel na madagdagan ng subscribers at sumusuporta.
Oo.
At ayun, Kuya Redzane, ano ba ang gusto mong mensahe sa mga supporters at viewers?
Ayan, sana po suportahan din niyo ako sa ating mga upload. Sa ngayon po, wala talagang pang ano pa, charity. So darating tayo doon, makaipon tayo na magkaroon ng budget pang charity. Tuloy natin ang nasimulan.
Okay.
Tapusin natin hanggang dulo.
Tama.
Sama-sama tayo. Sa mga kalingap, sa mga supporters niya ni Kalingap Rab, ni Papa Dan, Kalingap Dan, ayan.
So
Salamat sa ano sa inyong lahat.
yun, Kuya Red, isang tanong na lang. Ano ang mga nai-apply mo sa iyong sarili bilang isang kalingap? Ano yung mga nabuo sa iyong pagkatao?
Marami akong ano, nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili para maging isang vlogger. Sa tulong din ni Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap Partners. Kasi dito, ano naman, turo-turuan kung ano yung pwedeng gawin, ano yung hindi pwedeng gawin.
Ayan.
So, nabuo ang confidence mo.
Confidence sa ano.
Okay. So, ayun mga kalingap, at salamat po sa mga nanood at nakinig sa interview namin ni Kuya Redzane. Suportahan niyo po. So, ayun. Thank you po mga kalingap. At sa aking interview, ito po ay ating tutuloy-tuloy ulit. Mag-interview ulit tayo ng mga ibang partners kung sino pa po ang gusto niyo makilala. So, thank you po mga kalingap. God bless po. Bye-bye.
Salamat. Salamat, Papa Dan.
Thank you, Kuya Red.
Thank you.